Ahem. Sound check, sound check. Good morning, party members.
Good morning, bosses!
Ayan ang gagawin natin ngayon. Para sa quest nyo ngayon sa dungeon, kailangan nyong magaya ang tunog na ipi-play ko isa-isa. Tapos boboto kayo kung sino ang may pinakapangit na ginawang tunog, may parusa.
Anong parusa,
Boses?
Mainit ang panahon, anong masarap inumin?
Buko juice!
Halo-halo.
Mais con yelo.
Malamig na pineapple.
Eh, ako Red Horse na lang siguro.
Soft drinks.
Mmm, soft
Uy, soft drinks,
Lalo pag may yelo, ano? Pero ano kayang lasa ng mainit na soft drinks?
Tay tayo dyan.
Ano yun?
Pangit niyan.
Pangit yan.
Pangit nga.
Pangit yan.
Ayan, ano to, Meong Extra. Tingnan nyo naman ba?
Ba?
Baho niyan.
Para naman magbabarang ka dito!
Ready na po, bosses!
Okay, so Meong, sound check ka muna. Para sa una nating sound, mga party members.
Yun.
Master tier voice line ni Broodmother.
Parinig mo nga ulit.
Party members, anong naaalala niyo sa tunog na yun?
Ice cream. Na natutunaw.
Parang hinihigop.
Sinusunod.
Ah, sige! Pwede na to.
Simo? Ready? In three, two, one.
Okay na.
Ready? In three, two, one.
Hindi yung bulalo, hoy!
In three, two, one. In three, two, one.
Batak na batak ah.
Ready? In three, two,
La, pangit. Uy, batak na batak. Alam mo yun ha?
Thank you, party members. Ngayon, bumoto na kayo kung sino may pinakapangit na sound para uminom ng Meong Extra.
Ay, dyan ako, kay Ja.
Kaya ako, kaya
Hindi, dahil iba yung tunog nung sa'yo eh.
Para sa akin ah, ramdam ko yung pangalawang pangit eh.
Oo. Kay...
Si Jai yung pinaka-worst.
Patikim na ng Meong Grass.
Batawa mo na!
Out sa
Ang dami-dami mo!
Para sa second round, ito ang tunog na gagayahin.
Hmm, sayo.
Tama. In three, two, one.
Parang tuta.
Ready? In three, two, one.
Bakit? Sabi si I O, hindi si Wakwaki.
In three, two, one. Okay, ready? In three, two, one.
Parang ka nagtatawag lang ng tambay sa ano eh.
New party members, sa tingin nyo, sino may pinakapangit na tunog?
J B.
J B, Pati.
J B,
Ibigay ang iyong extra.
Pikutin mo, yan.
Ikutin mo yan para walang sabit.
Yan. Sige pa.
Yung extract mo may sabit-sabit.
Ang galing.
Tatakpan ko para hindi ko makita.
Ano lasa?
Ano yun ah?
In three, two, one. Three, two, one.
Hindi manok, hindi manok.
Parang pabo.
Three, two, one.
Wala, wala, wala.
Hindi si Sir, hindi si Sir.
Parang si Eugene.
Party members, sa tingin nyo, sino ang may pinakapangit na tunog?
Ako, Jay, ako, Jay, ako.
J, J, J.
Hindi, hindi nagaya, hindi nagaya.
Si J M B.
Hindi nagaya, kahit yung tama. Tay tayo dito, kung pata ulit titigil.
Okay, para sa ating final round, best of three. Para sa inyong unang tunog. Ready? In three, two, one.
Wala. Talo na. Talo ka na.
Ooh, one point!
Ready?
Come back, come back, come back.
In three, two, one. Para sa unang round, sino ang nanalo, mga party members?
Mo, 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 mo.
Mo.
Sure win, sure win.
one zero.
In three, two, one.
Wala.
Hindi ako marunong sumipol on
Ready? In three, two, one.
Wala!
Nanalo!
Wala nanalo, wala nanalo, wala malapit.
Okay, para sa huli, winner takes all. Ito ang sound para malaman kung sino ang kaya ng para sa'yo.
Mango.
Mango?
Mango, kumagat.
Mango.
Ready? In three, two, one.
Wala akong parinig.
Parang si Muning.
Chance mo na. Winner takes all yan.
Wala yun, paano mo gagayahin yun?
Ready? In three, two, one.
Mas okay, okay.
Malapit, malapit.
Mas malapit, mas malapit.
Okay, nakasalalay sa inyo kung sino ang kakain at uubos ng iyong egg
Jules winner.
Just winner.
Jules winner.
Tingin ko ay dapat yung ano, premium.
Ang katas ni boss.
Baby!
Ano bang lasa niyan?
Babing baby.
Parang
Okay mga party members, maraming salamat at sa susunod na dungeon ulit. At thank you sa pagkain.
Thank you, Thank you.